Higit 1,000 na ang nasawi sa giyera ng Israel at grupong Hamas. Nangangamba naman na ang marami nating kababayan ngayon sa Israel. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
An eye for an eye, a tooth for a tooth. Sa madaling sabi, ang buhay na kinuha, buhay rin daw ang kapalit. Kaya hindi nakataka-taka kung lumalala pa ang gerahan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Isa-isang inilalabas ng rescuers ang mga labi ng Israelis na nasawi sa biglang pag-atake ng grupong Hamas sa maliit na farming community na ito ng Be'eri. Higit 100 sa nasa 1,000 residente ang kumpirmadong patay. Ang iba, pinangangambahang hinostage pa. Kasabay kasi ng serye ng pamamaslang ang pagdukot sa mga Israeli. Gaya ng magsing irog na ito na hinostage ng Hamas nito October 7. Kung ano ang nangyayari sa kanila, hindi na ata natin malalaman. Kinabukasan October 8, nagdeklara na ng gera ang Israeli government laban sa Hamas. Kaya mga kababayan natin sa Israel, nangangamba rin para sa kanilang buhay. Hanggang wala raw abiso mula sa mga otoridad at embassy, kakaba-kaba sila kung ligtas na bang lumabas. Para naman sa Filipino community leader sa Israel na si Mark Pleños, hindi naman nabago ang kaguluhan doon. Umaasa siyang huhupa rin ito at hindi magtatagal. Pero hindi daw maiaalis na maraming Pinoy ang matakot, lalo na yung bago palang naninirahan o nagtatrabaho sa Israel.
Mayroong mga ilan, tatlo na sila, apat na yun nagme-message sa akin na hindi na raw talaga nila kaya, nagpapatulong sila. Sabi ni Sir Mark, gusto na namin umuwi, hindi na namin kaya talaga ang ganitong sitwasyon. Mga baguhan kasi sila dito. Ako naman, hindi ako nagbibigay ng ganyan na sinasabi ko, kalma lang at saka magdasal lang kasi sa tagal ko dito, hindi naman nagtatagal din yan na aabutin ng buwan.
Tingin naman ng political analyst na si Richard Heydarian, hindi unexpected ang ginawang pag-atake ng Hamas sa Israel. Pero kung may questionable man sa nangyari, yan daw ay yung tila hindi naging handa ang Israel. Gayong isa sila sa may pinakasopistikadong surveillance at military defense sa mundo.
This was not entirely unexpected, as shocking as it was on the emotional and psychological level. Concerns about these kinds of attacks are something that Israel has been living with for quite some time. So many are asking questions, including the critics and people in opposition in Israel. They're asking questions, how could this happen to Israel?
Kaya bilang ganti ng Israel, sunod-sunod ang pag-atake nila sa Gaza Strip. Sa aerial footage na ipinakita ng Israeli government, ipinaramdam nila sa Hamas ang kanilang puwersa sa sunod-sunod na airstrike, makapal ang usok at mayat maya ang pagsabog, kaya marami rin ang nasira, pati mga mosque at residential area sa lugar, damay sa airstrike. Pero ang limang batang ito sa Gaza, hindi nakaligtas. Sa huli, higit 1,100 na ang nasawi sa gera mula sa magkabilang panig at inaasahang madaragdagan pa yan hanggang hindi tumitigil ang gantihan ng putukan.
Mobile Journal Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.